No, may tatlong linggo na akong, ano, may tatlong linggo.
Opo, meron na po.
So, ayun, kwentuhan mo naman ako, Boss Rolly, sa experience ng kamatis mo na nagamitan natin ang ating Miracles Foliar.
Eh, nung binagyo, nung binagyo po kasi to, nung unang dalo ni El Kabukid po, medyo maliliit pa po to. Nung maganda-ganda na, binagyo. Eh, talaga pong naglanta po lahat to.
Okay.
Akala mo talagang face out. Eh, kaya lang po, nilamog natin ng Miracle Foliar.
So, anong ginawang spray mo ang interval ng araw?
Eh, kasi po to, nung naglanta, kinana ko lang po ng pagita isang araw.
Pagitan isang araw, no?
Oo, kasi para po kako makarecover agad siya, saka yung anti, yung anti...
Oh. Magandang araw, mga kabukid. So, ito po ngayon, nagbabalik sa barangay uh, Pook Rizal ng Bongabon, ano, para sa pangalawang bisita ko dito sa kamatis ni Idol Rolly na talaga namang binugbog din po ito ng Bagyong Kristine, ano. At uh, siya na magkikwento kung ano itsura niya nung uh, kasagsagan ng bagyo, no, na isang linggong binubugbog ng ulan. Magandang araw, Boss Rolly.
Magandang araw naman po.
O, doon tayo banda sa gitna. Yan, para makita yung iyong kamatis na may bunga na. Samantala nung una ay uh, halos gatingting lang ng sigarilyo ang uh, puno nito. Ngayon namumunga na, no? Ang bilis. No, may tatlong linggo na akong ano, may tatlong linggo.
Opo, meron na po.
So ayun, kwentuhan mo naman ako, Boss Rolly, sa experience ng kamatis mo na nagamitan natin ang ating Miracles Foliar.
Eh, nung binagyo, nung binagyo po kasi to, nung unang dalo ni El Kabukid po, medyo maliliit pa po to. Nung maganda-ganda na, binagyo. Eh, talaga pong naglanta po lahat to.
Okay.
Akala mo talagang face out. Eh, kaya lang po, nilamog natin ng Miracle Foliar.
So anong ginawang spray mo ang interval ng araw?
Eh, kasi po to, nung naglanta, kinana ko lang po ng pagita isang araw.
Pagitan isang araw, no?
Oo, kasi para po kako makarecover agad siya, saka yung anti, yung anti-stress po.
Oh. Oh.
Para ako, eh, ngayon naman po, eh, sa awa ng po, eh, tingnan niyo naman po itsura ngayon.
Ganda nga, no?
May mga bunga na po siya ngayon.
Mm. So tingin mo nung ah, hindi mo pa nai-spray, makalipas ang bagyuhan, tingin mo matutuluyan?
Eh, baka ho matuluyan dahil Lahat po ng usbong niya, akala mo nakayok-yok po talaga.
Sayang ano.
Nalukot po talaga.
Hindi mo na-videohan. Hindi na naman tayo makakaligtas sa basher nito.
Hindi. <laughs> Eh, wala po tayo magagawa sa mga bata eh.
Ah, oh, ipakita na natin yung ginagamit mo.
Talagang ganon. Ah, eto po yung,
Ayan. Ayan. Oh, ayan. So yan po yung Miracles Foliar namin mga mga kabukid.
eto po yung ginagamit. Ah, mainam po to.
Yan po yung mm, para sa lahat ng halaman, kabe.
Ah, mm, sabi po lahat to sa lahat ng...
So, ang pagitan isang araw.
Pagka nung binagyo po kami, talagang binugbog po namin ng pagita sa araw nung binagyo kami.
Mm-mm.
Eh ngayon po, halos three days na lang po kami ngayon kumana muna at mm, sariwang-sariwa po kasi mga usbong.
So maganda, maganda na ngayon, nag-recover na siya.
Oo. Baga sa kuwan eh, pangkuwan na lang po siya ngayon. Hindi na po pwedeng, pwede rin pong pagita sa araw ah, sa inyo. Pero ako po, three days po kasi masyado pong sariwang-sariwa usbong.
Okay.
Lintik po mag-usbong.
So sa insekto, nakatulong ba yung foliar?
Oh, ala naman po akong nakikitang maraming kulisap. Saka po yung kagat, ala naman po kami nakikita. Madalang din po kami magbomba ng lason. Kasi po, maganda naman.
So nakatipid na naman tayo.
Ha?
Nakatipid.
Nakatipid na naman po tayo ng konti. <laughs>
<laughs> So tuloy-tuloy na natin paggamit ng foliar, ha.
Ah, tuloy-tuloy na po ito. Lahat ng tanim ko, hindi lulubayan po na ito.
Ah. So nung unang video natin, ala pa siyang pangalan, di ba?
Ala pa po. O, ngayon o, meron na.
O ngayon may pangalan na siya.
<laughs>
<laughs> Maganda na.
Kakanayin nyo na po ito.
Ayan. So talagang hindi ka na lumulubay ng paggamit niya, na.
Hmm. Hindi na po, boss. Talagang hanggang kaya pang magsaka. <laughs>
So itong liliit ng bunga na ito, boss, ilang araw pa ba ang hihintayin bago siya mapitas?
Eh, mga kuwan pa po yan. Mga tutungtong pa po ng December lang po siguro to.
May isang buwan pa. Pipitas na tayo.
Hmm.
Eh kailangan sa unang pitas, nandito pala ako, no?
Ay, sige boss, tatawagan ko kayo.
Ayun, oo.
Para pag malalaki na at yung medyo nagpapahinog na, kukontakin ko po kayo.
Oo. Baka may mga gusto kang batiin at imbitahin na gumamit na rin ang ating foliar.
Uh, shout out po sa Team Eugene at sa pinakamamahal ko asawa, sa, sa paring amay ko, sa Bayo Joel. O yung mga hindi pa nasusubukan, pwede nyo subukan. Ah, sa inyo naman to, hindi pilitan. Eh, pero sa akin po, eh, the best po kako to.
Tama. Malaking tulong.
Malaking tulong po sa amin to.
Ayun. Okay. Kuya Rolly, maraming salamat ha, sa oras mo. At alam ko, abalang-abala ka.
Mm.
Binagbigyan mo ako ng uh, makapanayam.
Okay lang po yun.
<laughs> Oh. Hanggang sa susunod.
Okay po.
Hmm.